Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
では次、ロムさん、よろしくお願いいたします。
はい、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
こんばんは。
お帰りなさい、ロムさん。はい。では、go lang po tayo ng go. Ano po itong una niyo pong i-recite?
水道の蛇口をひねる。
はい。Ano po siya?
Hindi ko po alam yung jaguchi po.
Hay. Yung jaguchi po, yun po yung labasan ng tubig. Hay. So, kumbaga, ganito po itong, ano. Yung suido po kasi is labasan, uh, daluyan po ng tubig po, kumbaga. Suido is daluyan ng tubig.
Faucet po.
Yung jaguchi, yung po yung linalabasan. Tapos, hineru is to twist. O kaya naman, uh, pihit in Tagalog po.
Pipihitin.
Ano po? Hay. So, pag naging verb po siya, kasi yung hineru po, kung noun po is pihit. Ngayon, kung gagawin na po siyang action verb, gagamitin po siya as action verb tulad dito sa sentence na ito, magiging pipihitin. Ano po?
Ay,
Yung hineru pwede po siyang maging noun. Kung noun po siya, sa Tagalog is pihit. Pero pag ginawa po siyang action verb, magiging pipihitin.
Pipihitin.
Hay. So, ito pong suido no jaguchi wo hineru. Hineru, pipihitin o ang uh, jaguchi, bukasan no ng gripo, suido.
Gripo.
Hay. Pero, ang sulat niya is daanan ng tubig. At sa Tagalog, ang suido is gripo. Ano po?
Ay,
Kaya, ang suido no jaguchi o hineru, sa Tagalog po, ano po siya, Romo-san?
Pipihitin ang bukasan ng gripo.
Hay, pipihitin ang bukasan ng gripo. Hay, suido no jaguchi o hineru desu ne. では次行きましょう。
Pwede rin siyang mawaso. Temay. Ate,
Jaguchi o, mm, hindi naman po mali kasi iniikot po siya, di ba po? Pero weird po para po sa ano, sa Japanese.
uh, okay po.
Kasi yung pihitan po talaga po ng ano, ng yung bu-, binubukasan po talaga po ng gripo, hineru po ang ano nila, ang tawag po nila sa pag, sa action na yun.
Ay,
Ay, pero hindi rin naman po mali yung mawas. Pero medyo, hmm, anong gusto nitong sabihin? Pa-, mapa-, mapapaisip din po sila ng ganun. Ay.
では次行きましょう。
水が凍る。
水が凍る。はい。Ano po siya in Tagalog?
Patigasin ng tubig.
Hmm, saya na.
Maging yelo.
Hai. Hindi ko po, sad, sadyang hindi ko po <laughs> ginamit ang patigasin. Kasi yung kooru is mag, mag, maging ano, tumigas at maging yelo po talaga po.
Maging yelo.
Kaso pag linagyan po ng matigas, alam nyo na baka ma-misinterpret tayo. So, magiging yelo ang
Okay. Tubig.
Hai, magiging yelo ang tubig, mizu ga kooru. Hai. Kooru means magi, mag, mafe-freeze siya, titigas, mag, magiging, magiging, uh, mafe-freeze po yung, yung bagay. Hindi lang po siya sa tubig ma pwedeng gamitin. Pwede rin po siyang gamitin sa, sa meat, sa, uh, ano, uh, ano nga ba ang meat sa Tagalog? Uh, sa karne.
Karne.
Hai. Yan po siya.
Ay.
Hai. では次行きましょう。Ang mizu ga kooru, magiging ano po ang tubig kapag tumigas siya or maging yelo siya? Magiging
Kori ni naru.
kori ni naru, magiging ano po siya?
Maging yelo po.
So desu. Magiging yelo. Hai. Ara. Ang kori is yelo or ice in English po. Ano po?
Ay.
Kori is yelo. Ni naru, magiging. Ano po?
Ay.
Hai. では次いきます。
Rei, 冷凍して保存する。
はい。冷凍して保存する。はい。Ano po ang 冷凍?
Refrigerator.
冷凍 is, refrigerator is 冷蔵庫. Pag sinabi pong 冷凍庫, magiging free
Freezer.
freezer po. Ngayon, hindi niya po sinasabing 冷凍庫. Sinasabi niya po, 冷凍して.
Ay, i- ipi-freeze po.
So, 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 if you freeze at, ano po ang 保存する?
Ipi-preserve. Uh,
So desu. Tama po. Hai. So, ito po yung magiging salita niya.
i-freeze at i-preserve.
Hai. 冷凍して保存する。I-freeze at i-preserve. Hai. では次行きましょう。
Nokorimono o atatameru.
Hay, nokori mono o atatameru. Hay, kung wala po ito, pag sinabi po nokori mono, ano po ang nokori mono?
Yung mga naiwan po.
Natira po, ano, ah, natirang ano po?
Natira. Natira. Pagkain po. Ah, pagkain. Ang mga gamit?
Gamit po. Kasi mono is gamit.
Ay,
Kaso, pag nagkaroon na po siya ng
atatamiru.
understood na, ang tinutukoy nito ay, so, so, hindi po natin pwedeng naiwan, sabihin sa Tagalog na naiwan na pagkain.
Pagkain. Pagkain.
So, ano po siya?
まだならAy, sorry.
Yung natitirang pagkain po.
Natitirang pagkain. Ano pong gagawin sa natitirang pagkain?
Iin iinitin.
So, de, so, pag sinabi pong nokori mono o atatameru, ano na po siya sa Tagalog?
Iinitin ang natirang pagkain.
So desu! Galing!
Atimas.
合ってます。めちゃくちゃ合ってます。はい。Iinitin ang natirang pagkain.
Ay.
Nokori mono o atatameru. Arigatou gozaimasu, Ramo-san.
Ay,
So, meron po kayong katanungan, Ramo-san, sa recite po natin or sa mga past pong vocabulary pong na-recite today?
wala na po.
Daijoubu desu ka?
Ay.
Kashikomarimashita.
Inday, gomennasai po.
Arigatou gozaimashita.
Ah, meron pong katanungan si Nelson Purasang.
Arigatou.
Hay, ano po yun?
Saan daw po sa faucet, kung pwede daw pong guma- gamitin ang ano verb na akiru. Ah, aki- akeru, akeru. Ak- akeru to no kuya ne.
Akeru.
Hmm.
Eh to,
Yes po.
jaguchi o akeru. Pwede rin naman po, kaso as I said po, medyo weird po siya sa mga native Japanese. Kung gusto niyo pong maging native po yung ano, yung pamamaraan po ng salita po, mas much better po gamitin niyo po yung hineru. Pero, hmm, demo daijoubu da to omou yo. Ah, mizu, ma, mizu dashi panashi ni shitoite to ka mo yuu shi, mizu o dashite. Kung ano nga po, hindi po nila sinasabing ano eh, jaguchi o akete, hindi po nila sinasabing jaguchi o akete or jaguchi o hine, hinette, hindi po nila sinasabi. Ang mga native Japanese po talaga, ang sinasabi po nila is mizu o dashite or mizu o dasu. Yan po yung talagang native na Japanese na nagsasalita. Pero dito po kasi sa atin, ang pinag-aaralan po natin is N three. So, yung mga lalabas pong word po yung uh, pinag-aaralan po dito, yung lalabas po sa test po. Ano po? Kaya, ito po yung dapat po natin dito ano, sa uluhin. Kung kayo po ay magte-take po ng exam for J L P T po. Ano po? Pero kung yung pakay niya po is matuto po kayo ng native Japanese po, ano po, instead po na suido no jaguchi o hineru na napaka ano, perfect pong ano, uh, Japanese, maaari niyo po sabihin na mizu o dasu. Hai.
Ganyan po siya. Dai- daijoubu ka na? Na nasa, nasagot ko po?
Perfect, ate.
はい、あ りが
Ang galing. Thank you po. Ay, sige kay Nelson. Thank you pa.
Hay, wala na pong iba pong katanungan.
Arigatou gozaimasu, Ate Inday. Wala na po.
Arigatou gozaimasu. Nandiyan na pala po kayo, Nay. <laughs> Okaeri nasai.
Gomen, tadaima.
Hai.
Gomen, ate. Hindi ko na-mute kanina. Gomen, gomen.
全然大丈夫です。はい。それでは、えー、si Onigiriさんpo kanina yung nasa, nakapasok po sa parang. では、おにぎりさんよろしくお願いいたします。
はい、よろしくお願いいたします。
よろしくお願いいたします。
Ay,
So, ang, ang una po natin na pag-aaralan is
ビールを冷やす。
ビールを冷やす。Ano po ang beer?
Beer.
Mahilig po kayo? <laughs> Sabi ganun.
Yeah.
Oo, oh, sugoi na. Ang galing, otona da ne. Ako po, ano, nigate ko po ang beer kasi parang natatab, ah, ta- anong, anong tawag po ng nigay? Nigay is, nap,
Mapait.
Napapaitan.
yun, napapaitan po kasi ako sa beer. Mas gusto ko po yung mga brandy at saka mga cocktails.
Mm.
Mas gusto ko pa po yung ano, yung vodka.
Grabe si ate, strong. <chuckles>
Kasi namimix po, di ba po, ang mga vodka gin. Hay. Napapatamis po. Ngayon po, ang beer po, hindi naman po pwede pong i-mix. Kaya, 本当に苦手です。でもすごいです。尊敬します。Nasusugoyan po ako sa mga ano, sa mga nakakainom po ng beer.
Mm.
本当大人って思うんですよね。はい。So, ano po ang
冷やすは、えー to chill or magpalamig.
So des. So, pag sinabi pong biru o, ah, pabasa po.
ビールを冷やす。
Hay. Ano na po siya?
Magpapala- magpalamig ng beer.
Hay. Magpalamig o kaya naman po.
Palamig. Palamigin ang beer.
Hay, so desu. Arigatou gozaimasu. So, kung meron po tayong biru o hiyasu, meron po tayong salitang
ビールが冷えている。
hay. Biru ga hiete iru. Ano pong pagkakaiba po, onigiri sa ng hiyasu sa hiete iru?
Mm. Mm, yung hiete po ay intransitive verb. Ah, state po siya ng beer na siya ay malamig na.
So desu. Nanode, magiging
Malamig na ang beer.
hay, malamig na ang beer. Hay. Kanina, biru o hiyasu, palamigin ang beer. Ngayon naman, biru ga hiete iru. Malamig na ang beer. Hay.
Ay,
Galing talaga ni Ana, Onigiri-san. Ang galing-galing niyo rin po mag, ano, magbasa. Anong pronunciation niyo po, ang ganda.
yeah.
Honto-honto. So, ano po ang
はい。次は、エアコン。
Ano po ang aircon? Kanina na-recite na po.
Air conditioner.
So desu. Ano po ito?
Remocon.
Ano po?
Rimocon.
Ano? Sorry, sorry.
Um, remote control.
So desu. Guys, nahihirapan po talaga tayo pag remote o kaya yung mga ri, ri.
Yes.
Kasi di ba po sa, sa atin po, sa English po, na pag-aaralan po natin na re o kaya ri. Ano po? Hay. Ako rin po nung una. <laughs> Hay. So, pag pinagdugtong na po siya, magiging
Aircon no rimocon.
hay. So, ano po siya?
Ah, remote control ng aircon.
Hay, remote control ng aircon o kaya po ng air conditioner.
Air conditioner.
Hay. Dewa, tsugi ikimasu yo. Yung remote control, meron po siyang
Switch.
switch. Hay.
はい。
Ano po sa English siya?
Ah, switch.
So desu. Onaji desu ne. Switch. Hay. Ginaya-gaya lang po nil- ng Jap- Japan yan. Hay. Kasi hindi naman po talaga ano, original po ng Japan ang remote control. Sasabihin po natin maganda ang made, made in Japan. Opo, maganda po ang made in Japan. Pero hindi po sila yung original na gumawa po nun. Ibang bansa po yung original na gu- nakalikha noon. Pinapaayos, inaayos lang po ng Japan para po mas maging ah, ah, komportable po sa mag, mang, sa gag- gagamit po ng electric na yun. Ano po? はい。なので次ですね。
はい。次は、電源を入れる。
はい。電源を入れる。Ano po ang 電源？
電源の power, power.
そうです、そうです。Power. はい。入れる means?
Ah, literal meaning niya po ng ireru is to insert.
そうです。Insert or put in.
Insert.
Ngayon, pag ginamit po siya as?
Ah. Di, 電源を入れる um, to turn on
So des. Turn on na po o kaya i-on. Kumbaga, kung Taglish na po siya is, i-on ang
power.
はい、電源を入れる、i-on ang power. Or turn on the power. はい。Hindi lang kasi magaling si Inday mag-English eh. <laughs> はい。さあ、最後po.
最後は、
Ano po?
切る。
Kiru. Ano po ang kiru? Kung literal po siyang itatranslate.
Um, cut or slice.
So des. Ngayon, dito po, ang gusto niya pong ah, sabihin is ah, opposite meaning of ireru. So, ang ireru dito is to turn on or i-on. So, ang kabil, ano pong opposite meaning po ng i-on or i-turn on?
Um, 電源を切る、uh, i-off ang power.
I-off. So des. I-off. Hay. Kaya, turn on is ireru, ah, 電源を入れる. Pag I-off naman po siya, kiru. Pero dapat meron pong dengen o kiru. Kasi kung kiru o kaya ireru lang po siya, yung literal meaning niya po talaga po yung magi- papasok sa ano, sa sa mind po ng mga Japanese po. Kahit ako po siguro po, sabi niya po sa akin, irete, irete, hmm, anong ipapasok ko? Saan? Ano ang ipapasok ko? Mag- mag-a-ask ako ng ganyan. Ngayon, pag linagyan niyo pong dengen o irete, ah, pag te-form po, nag-aano na kayo eh, nag-uutos na po kayo niyan eh. So, pag sinabihan niyo po ako, ah, dengen o irete, tatanungin ko na lang po sa inyo, ano ang ito-turn on ko? <laughs> Ah, pwedeng aircon, pwedeng T V, pwede pong ah, like ah, blower, ano po? Hay. Kaya dapat kasama po ang dengen para maintindihan po. Ano po? Hai, arigatou gozaimasu, Romu-san. Ah, si Romu-san janai. Onigiri-san da. Hai.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!